Ako'y nagtataka, matagal na palang alam ng publiko itong flood control scam, pati mismo ang gobyerno, pero ba't nag-antay pa ng tatlong taon ang administrasyon ni Pangulong Marcos para gawan ng aksyon? Ito yung pruweba, oh.
Next week, we are still investigating D P W H. Ang D P W H, ang pinaka-racket dyan is yung ghost project. So walang delivery, ghost project. Marami yan. Karamihan yan, it's, uh, the regional director. Uh, ipapalabas nila na may project ito, but wala. So the best way is to conduct an audit of the those, of, of those projects to determine if they are ghost projects or not. And I think they are plenty. I really intend to clean government. At least kung hindi ko kaya, uh, maminos-minusan ang kurakot sa gobyerno. Yan na lang ang
Ang tanong, nabawasan na ba? Ha? Nabawasan na ba yung korupsyon? Doon ako nagtataka eh. Alam na pala ng gobyerno ito. Pero bakit nag-antay pa ng napakatagal si P B B M, hindi ba? Again, wala tayong uh, ginojos na politiko. Nagtatanong ho tayo.
Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga
Sa palagay ko, political posturing na lamang ito. No? Wala ba tayong record noong panahon na si Pangulong Duterte pa ang nagsasalita dyan? Siya mismo ang nagsabi, alam niyang may korupsyon. Pero again, ba't nag-antay pa ng napakatagal ng tatlong taon sa gitna ng termino ni Pangulong Marcos para i-expose niya ito at gawa ng paraan? Ano yun, may nakinabang muna ng unang isa hanggang uh, tatlong taon? Again, nagtatanong tayo at wala tayong ginojos na politiko. Ganun ho dapat.